Pero alam niyo daw po pala na papaampon siya.
Ah.
Sabi po nung kapatid niyo, nasabi naman daw po pala sa inyo, no? Nasabi po ba?
Ah.
Sabi po kasi nasabi naman daw na ipapaampon.
Oo. Ah, yung kapatid nito. Opo, eh kasi naman po, na bigla naman po sila. Eh di nabigla din po akong sabing gano'n. Eh, kasi nasiyak po ako eh.
Mm.
Eh ako naman po eh, siyempre po, bagong panganak ako. Siyempre, ikaw man nga tanungin kita tapos ay kay, akala ko naman po, ala ko isip na gano'ng mapapaampon.
Mm.
Eh, nasiyak na lang ako. Eh di, oo na ako.
Mm. Mm.
Eh, hindi ko naman po. Eh ngayon, naalala ko naman po ito, may anak ko din ako. May anak ko sa akin.
Mm.
Naalala ko lang, iri din. Nalaman niya, may kapatid siya.
Mm.
Eh parang ako, malaman niya, masalubong niya, alam niya, may kapatid siya.
Mm.
Gusto ko lang magkita ba sila magkapatid.
Yeah.
Tama naman, di ba?
Yeah.
Kahit, ako naman po, tanggap ko po na mahirap pong biglain yung anak ko doon umalis, di ba?
Mm.
Alam ko na po yun.
Mm.
Nakikita ko po sa TV yun eh.
Yeah.
Kaya po alam ko na po. Mahirap po kasi pinaampon mo nga. Ganun sinabi po niya sa akin. Mahirap na biglang, gusto ko lang makita siya.
Yeah.
Mahirap nga pong paano yung nag-ampon sa kanya.
Mm.
Mahirap po. Lang. Ay, gusto ko lang po naman siya po makita katulad nito. Nakita ko na. Ganito na po, malaki siya, malusog ba?
Mm. Mm.
Okay lang po sa akin. Tsaka po ito, gusto ko sila magkita.
Yeah.
Hindi naman po ba masama, no?
Yeah po. Hindi ho. Maganda po yung gusto niyo.
Opo. Tatapat ko na kayo, ano?
Mm.
Kaya po, nabalitaan ko nung nagpunta na po dyan sa gawin niya, may namatay po.
Mm.
May nagsabi po, yung nagsabi po sa akin, Ate Marlene, hindi ka umahon. At tawag sa akin, ako kasi matanda.
Mm.
Kaya tawag sa akin, Ate Marlene.
Mm.
Ate Marlene, hindi ka umahon. Hindi. Hindi, sinabi ko lang, naiyak ako. Mahal mo naman, di ba? May ganong dating na may magulang, anak na first time na.
Mm.
Kaya sabi ko doon sa nakausap ko, kaya akong makita. Siyempre, alam mo na, di ba, ang kalagayan ko.
Mm.
Meron din ganun eh. Ay, iisip.
Na ikakahiya po kayo, gano'n?
Oo, di ba, nakakita ko nga po sa TV.
Ah, yung gano'n.
Oo, di ba?
Natatakot si nanay na pagka daw hinarap yung anak, tapos makita yung ganito yung kalagayan niya, Parang
Di ba nakikita po talaga sa TV. Eh, totoo naman po yun eh.
Sige po, explain nyo na yung ibig niyo sabihin. Baka ikahiya ba kayo, yung ibig niyo sabihin?
Opo. Kasi po naman, di ba, ako nakakakita na po sa radyo, nadidinig ko, minsan umiiyak ako.
Sa tingin ko, hindi naman ho kayo ikakahiya.
Eh, hindi naman, ay, opo, eh kaya lang po, talagang, ako'y tatanggapin ko, eh, basta lang po siya. Makita ko kayo, halimbawa, ngayon ko lang kayo nakita. Ang may magandang kalusugan, ayun lang po. Eh, kung ayaw po talaga ng nag-ampon, ala akong magagawa. Hindi ko na po siya. Ang gusto ko lang po, kung okay siya. Ang katulad ng anak ko, nakita ko.
Ikaw ate, ano yung, kamusta naman yung...
Ako po talaga, simula kahit naman po sa mga kaibigan ko dahil yun nga po, alam niyo naman po, ako lang po ang mag-isa dito. To be honest po, nag-share po ako talaga sa malalapit kong kaibigan na yes, gusto, eh, dahil minsan nakakapag-share po ako kung about sa problema ko sa sarili and sinasabi ko na sana balang araw makita ko. Kasi kahit hindi, sabi ko nga po, kahit hindi man po kami niya tanggapin, basta mahalaga po, gusto ko, kahit isang yakap lang po kasi syempre, dugo at dugo pa rin po.
Eh, makita. Hindi ko na pwede naman yun. Eh, hindi ko naman po siya kukunin. Gusto ko naman makita. Halimbawa kayo, nakita ko na kayo sa personal. Hindi ko naman po, alam ko naman po mahirap sa kumuha sa aking ano.
Yeah.
Sige.
Kung, hello po sir, kung sino man po, kung sino ka man po, tanging kahilingan ko lang po simula pagkabata ko, gusto ko lang pong makita kung ano po yung kalagayan niya. Syempre po, bilang isang kapatid, kahit sabihin po natin na hindi po kami sumabay, sabay na lumaki na nakita yung isa't isa. Pero nandito pa rin po sa damdamin ko na kahit isang kita lang, basta makita ko lang po yung kung ano po yung itsura niya. Syempre po, bilang ate, sabik din po. Lalo na kung alam mo may kapatid ka. Kasi yung pagtatanggol sa kapatid, nagagawa ko sa kaibigan or sa inaalagaan kong bata. Yun, doon ko na lang sinasabi ko sa sarili ko na hindi man kita nakikita, at least nagagawa ko sa ibang tao. Pero yun lang po, masakit lang din po sa akin na yung pagtatanggol na dapat sa mismong kapatid ko, pero nagagawa ko sa ibang tao. Kaya siguro, ang tanging kahilingan ko lang po talaga is makita or mayakap man lang po kahit isang beses. Yun lang po ang pinaka-isang tanging kahilingan ko, especially hindi po para sa akin, kundi para sa nanay ko po.
Eh ako po, gusto ko lang po naman, hindi kung nasaan ka, hindi ko po alam kasi po anong binigay na pangalan.
Nini, hihiling ko lang po sa inyo. Kung gusto ko lang po kayo Nini, makita ang ano, kalagayan mo. Kasi tsaka kung may kapatid ka pa din eh. Tapos, gusto lang kita makita kung malusog ang katawan mo.
Mm.
Hindi ko po nang maliit po siya, talagang baby, hindi na po ako sa kanya nag, ano.
Pero gusto ko malaman yun ay, ate, sa tingin ko binigay nung yung nag-adapt sa kapatid mo yung best niya. Pagka naman napanood ni Sir to, yung nag-adapt, sa tingin ko naman yung mafe-feel niya yung kalungkutan ng puso mo, yung pananabik ng puso mo, hindi lang ikaw, pati si nanay. Baka mapagbigyan tayo na magkaharap kayo ng kapatid mo.
Eh, gusto, hindi ko naman po siya kukunin. Eh, hirap naman po yun eh.
Mm.
Inihiling ko lang, makita ko lang po siya. Hindi ko na po siya nakita nung pinanganak ko po. Ang babaw.
Ano po yun? Nakita niyo po mismo yung bata or hindi po talaga?
Hindi pa.
Dahil po yung nag-adapt po.
Yung ano muna. Nag-adapt muna. Kaya huwag kang mag-alala. Nandyan lang pala siya sa malapit.
Oh.
Ilan taon na kayo dito, ate?
Almost 30 years plus or 30 plus po.
30 years.
Kasi po, napunta po ako dito mga 7 years old eh. Kasi po,
Ah, ibig sabihin hindi ka dito na panganak.
dito po ako pinanganak sa Malolos po, dito po
Ang pinanganak.
Mm.
sa lugar na to. Parang namulat lang po ako sa Infanta, Quezon.
Oh, may kapatid ng tatay ko doon sa Infanta.
Ah. Oo.
Tapos dito na po ako nag-aral.
Nalibot po kami.
Oh, wait nga lang. Ilan taon nang patay yung tatay mo?
Yung tatay ko po, hindi ko po ano.
Ay, maliit pa po siya, hindi pa po siya nung maliit, maliit pa po.
Mm.
Ay, hindi pa po siya masyadong ganito.
Ibig sabihin, 23 ka na.
Opo.
Mga ilan taon ka nung namatay ang papa mo?
Ano na po, matagal, hindi ko po tanda eh.
Ibig sabihin, ang tagal na rin pala, <clears throat> no?
Opo.
Sorry ah. Ibig sabihin talagang si nanay lang yung nagtaguyod sa'yo.
Opo.
Hmm. Mahirap din pala yung ano. Hindi na, parang pinagdaanan nyo, no? Kaya pala ganun ka na lang parang magsumikap, ano? Kay nanay, may tanong pala ako kay nanay. Nay, meron no ba kayong mga pinagsisisihan na nagawa nyo na hindi nyo gusto?
Yung sa anak ko po,
Mm.
eh, hindi ko naman po kagustuhan na ganun. Mahirap nga po palang may kapansanan.
Mm.
Maagang iiwanan ka ng asawa.
Mm.
Mahirap. Walang kakatuwang. Yun lang.
Mm.
Kaya sabi ko sa anak ko, sumikap na lang.
Mm.
Sabi ko sa anak ko, huwag na din siyang munang mag-aasawa. Magsawa muna siya sa dalaga.
Yeah.
Mahirap na magsawa muna siya. Magtrabaho siya. Mag-ipon.
Mm.
Parang, sabi ko nga eh, mag-ipon sana ako sa bangko para pag tumanda siya, may dudukutin.
Yeah, tama po kayo. Tsaka mahirap po yung ano.
Oo.
At alam ko naman, alam nung anak niyo yun, yung buhay pagpapamilya ay talagang dapat pinagpaplanuhan yun.
Oo. Opo.
Kasi alam niyo naman ang mangyayari ng...
Oo. Hindi naman ako anak parang hindi naman ako parang panahong buhay.
Mm. Nakahingi na po kayo ng parang tawad sa kanya? Nakahingi na po kayo ng parang tawad?
Huwag kang maglaro dyan.
Nay, di, parang nga namang ano, parang tambalo kayo. Maputi nga lang si nanay, no?
Maputi po siya talaga po.
May sasabihin daw po siya ulit.
Opo.
Dito po kayo. May sasabihin daw po siya ulit.
Ay, kuya, hindi po ako matagal makatayo na ano na po ito.
Gagawin. Bubuhatin ko kayo.
<laughs>
Ah, sige. Ah. <laughs> Ah.
<laughs>
Mahirapan pala siyang nakatayo.
Ay, mahirapan lalo magsalita yan.
Hindi po. Mm. Sige po. Ano po sasabihin niyo?
Sorry sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Patawad mo sana ako sa mga pagkukulang ko sa'yo at saka sa nangyari sa'yo, no?
Mm. Ano pong isasagot niyo?
Ano sasabihin mo?
Eh, sorry din ate.
Mm.
Maghapon tayong ganito, magdamag. <laughs> Ano, baba ko na po kayo. Pinapasaya ko lang si nanay.
Mm.
At pinapatawad niyo na po ba siya?
49 na yan eh, 49.
Pinapatawad niyo na po.
Kaya lang, ako matanda, marami na siyang puti.
Ah, kayo po yung mas matanda.
Opo, ate, kaya po tawag ko dito.
Oo, ate. Yung bunso nasa Quezon.
Ba't po parang na-stress yung mukha ni nanay? Anong, ano?
Sa pagod din siguro.
Oh, may sasabihin daw po siya ulit kasi hindi ko po narinig.
Ah.
Nanghihingi ako sa'yo ng tawad sana nga nangyari sa atin dalawa, sa mga nangyari sa'yo sa kuya mo. Sana mapatawad mo ako. Mapapatawad mo ba ako?
Mm. Okay.
Sana nakalimutan na natin 'to. Sana makita mo ni anak mo kahit sa isang saglit lang. Kaya tinulungan ko na mga vlogger maghanap eh.
Mm.
Mahirap lang naman ate. Ate, ano yung balakang ko, hindi ako mabubuwal po ako eh.
Kasi naglalaba.
Mm.
Kamukha ko na din yan eh.
Mm.
Hindi po ako matagal na matibay tuhod niyo, yung mga binti.
Naglalaba. Ganun po. Kakaedad-edad na.
Nangangalos na po.
Nangangawit.
Kaya po, kaya gusto ko po umupo.
Nangangalos na. Mm.
Eh, nararamdaman ko po.
Mm.
Dati hindi naman po ganito eh.
Mm.
Oo, kakalabada.
Matagal.
Kasi nabababad maghapon yung mga ganun niya.
Ah.
Ang tanong, pinapatawad niyo na po ba siya?
Oh. Ah. Mm. Eh, kaso lang po, ano, ate, ano, yung sinabi ni kuya, baka yung, baka hindi maano yung papupuntahin yung kapatid nito.
Na,
Mm. Thank you, kuya.
Eh,
yung ano,
Oh.
ay, alam mo
ay,
Opo po kayo.
naman, ayaw po.
Opo po kayo.
kung papayag nga daw yung anak mo na
Mm.
Mm.
mapagkita pa.
Oo,
Mm.
Yun ang ano nung,
kasi ang kinukutuba, di ba may nangyayaring gano'n.
oo.
Ako naman, hindi natin, huwag natin pilitin siya. Kasi mayroong dating na hindi niya matanggap.
Mm.
Eh kasi, pagka na
Eh, kung yun talaga gusto ng anak mo, de, yun ang
Mm.
ay kasi ang inaano ko naman sa yung umampon,
atin ng, oo.
Uy, opo ng mic kaya.
pagbigyan, ano,
Oo. Pagbibigyan ka naman siguro, no? Sabi, kasi,
Mm. Yan, nag-uusap yung magkapatid.
oo. Oo. Yung makita lang naman daw kako nung kapatid ko, sabi ko, doon sa kay Apple.
Mm.
eh kasi,
Yun lang naman ang hiling, makita nung ate, makita nung, hindi naman manggugulo na ano, gusto lang makita ko ano itsura.
oo, hindi ko naman siya kukunin. Ang gusto ko lang ba yung nakikita ko.
Oo.
Halimbawa, katulad nito, si kuya, nakita ko.
Nakita. Oo, nakita.
Mm.
Hindi ko naman siya, ay, may, oo.
Oo, kung okay siya, ano, laki.
Kasi naman, mahirap naman nga naman kunin yun.
Yun lang naman ang sinabi namin kay Apple eh.
Kasi alam ko, binayaran ako sa ospital siya, nakalabas ako. Alam ko yun.
Mm.
Mm.
Ang inaano ko lang,
Gusto lang niyang makita bago siya, halimbawa, kunin ni Lord, gano'n.
Mm.
Makakapunta siya dito. Alam na to.
Iniwan naman namin yung number ni Kuya August eh.
Oo.
Mm.
Eh kasi, halimbawa, ang sabihin ko doon sa anak ko na ito, ang kasama ko, gano'n, sunduin mo yung kapatid mo.
Sasabihan naman daw.
Kaya, iniisip ko din sa sarili ko.
Mm. Mm.
Hindi alam natin kung saan pupuntahan.
Mm.
Mm.
Sa mga nangyari, Nay, ano yung parang paniguradong nagkano sa inyo yun eh, parang nagkaroon ng parang kalungkutan o anong tawag doon, parang konsensya, na konsensya po kayo, no?
Mm.
Mm.
Sa gabi-gabi yan, na ano ko din yan.
Mm.
Nanghihingi na lang kay Lord talaga na huwag na lang silang pabayaan, gano'n.
Mm.
Kung talagang naalala ko din minsan, sabi ko, huwag mo siyang pababayaan kung nasaan man siya. Gano'n ang inaano ko.
Mm.
Balang araw magkita-kita kami.
Nabigla din pala si ate.
Mm. Mm.
Nabigla din po yung kapatid niyo pala, no? Kaya yung desisyon niyong ipaampon, kaya na nakapag-ano na rin ho siya.
Mm. Mm. Dala din ng walang mag-aano, yung kakapusan din ng pera, walang mag-aano, eh cesarean.
Mm. Mm. Ah,
Opo.
Kaya di cesarean siya eh.
cesarean siya.
Kada manganganak cesarean eh.
Mm.
Walang kami saan kakapit.
Kaya na ano na rin ho kayo, no?
Saan kami kakapit? Ala namang ibig tumulong.
Mm.
Kabit ang palakol talaga nun.
Mm. Ah,
Unang lumabas nga kami nun eh, umuulan pa eh.
yeah. Kaya pala yung desisyon niyo, no?
Oo. Kaya hindi ko maano yung desisyon ko nga nun.
Mm, naintindihan ko na po.
Oo.
Mm.
Walang-wala talaga kami nun. Kahit tanong mo sa kanya.
Yeah.
Mm. Maliit pa yung ate niya nun eh.
Mm.
3 taon pa lang yun eh.
Okay na po ha.
Mm.
Nagkaano na, magaan na po yung damdamin niyo.
Mm.
Iba din ho kasi yung nakakapaghingi ng tawad eh.
Mm.
Ah, siguro gano'n na lang, Nay, kasi dahil nga nakita ko kanina parang mahirapan ho tayong makumbinsi sila, di ba?
Opo.
Mm.
Kaya umuwi na ho kami dito.
Mm.
Yan. Kaya ano din kay Sergio, nakausap namin kanina. Ah, thank you po sa ano, sa pag-intindi din.
Oo.
Sa yun po yung kahilingan ng nanay tsaka nung kapatid. Kaya yun, sana mapagbigyan ho natin yung kahilingan po ng kapatid at ng nanay.
Mm.
Yan, thank you din kay nanay sa ano, at least nagkaroon ng kayo ng ano, peace of mind.
Mm. Ah.
Kasi pagka ganyang ka,
Mm. Hindi naman po kami at kuya, hindi naman po nag-aaway kasi lang
Oo, hindi naman para lang. Oo.
nasaan yung hug? Yung Will you?
<laughs> Mm.
Nasaan ang kiss?
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm. <chuckles> Kahit kailan 'di kami nag-aaway
Kasarap ng kiss.
Nag-aaway. Kasi naman po, pare-pareho na po kami may edad.
niyan, oo.
Eh, lalo na po ako.
Ano lang, kay nanay, kaya niya nagawa yun dahil sa sitwasyon o yung kalagayan ng buhay nun, CS, tapos di mo alam kung saan mo kukunin yung pera, no?
Oo. Mm. Mm. Mm, mm.
Siguro, pero mahirap mag-judge ka, TechRam eh.
Oo.
Wala tayong karapatang mag-judge, kanino man. Paano po? Ano na kami, Nay?
Ingat po.
Yeah, paano ba? Ayusin niyo po. Yan. Sige po, ano na po. Ganyan po talaga, paggalang sa mga ano, kay Lolo. Si Lolo, sorry kay Lolo, hindi ko na nakamusta. Lo, ano na kami? Opo. Opo, ano po kami? Bawasan ho yung paninigarilyo, ha? Sige po. Opo, babalik ko kami, Lo. Sige po.
Ingat po, kuya.
Sige po, Nay. Thank you po, ingat din po kayo. Thank you po sa tiwala.
Okey. Basta walang masama.
Opo.